Ito, tignan natin. Ayun, meron nang nagiba uli. Doon. Napakaraming mga bahay ang nagiba dito. Hindi pa nga lang nahahakot yung mga, mga natibag. O, pag hindi na naman to na na-monitor ng Manila City. Ako, babahayan na naman to ng mga ano, ng mga homeless. Pumipwesto na ng mga homeless. Hmm. Hindi na naayos to. Ayan, Teresa Street na to. Yung bakod. Ayan. Dito yung dating riles ng tren. P N R. Welcome back po ulit sa aming channel. Nasa ano tayo ngayon? Magsaysay Boulevard, westbound. Mag-update tayo ng N L E X S L E X Connector Road. Tara. Tingnan natin. Sira yung ano dito. Sidewalk. Ayan. Oh, sira-sira pa dito, mga kabayan. Hindi lang sana-sana no, sa EDSA ayusin. Yung mga ibang ano rin, boulevards saka mga avenues. Ang dami rin mga sira. Sirang sidewalk, naka nakalawlaw na kable ng kuryente, kalsada, mga takip ng drainage, sira-sira. Ayan, oh. Grabe rin ang sira ng sidewalk dito sa Magsaysay Boulevard. Ayan, pwedeng pwede siyang i-upgrade. Natuloy natin dito sa Altura Market. Yun, malinis. Ayan. Harapan ng Altura Market. Ah, mas malinis ngayon.
Pero pwede pa yung mas malinis pa pag nakaupo na si Yorme. Tinrim pala yung ano doon, no? Mga bougainvillea. Ay, meron nga lang mga natutulog, mga homeless. Yan. Yan. Hindi na natuloy yung ano dito, yung bakod. Yan. Tingnan natin. Grabe, babata pa nun. Ito, tingnan natin. Ayun, meron nang nagiba uli. Doon. Ganito pa rin halos dito. Ayun na, yung barong-barong. Ayun. Binabawasan na yung ano dito, bahay. Ito ng Buenos Aires. Di pa nakahakot yung mga natibag. Ayan. Ayan. Ganito pa rin dito. Ayan. Di pa rin nare-relocate tong electric post. Ito rin sana ang Ramon Magsaysay Boulevard, ma-redevelop rin. Ma-rebuild din. Nilakihan yung drainage dito. Pero nung inaspaltuhan na, naging ano na, parang lubak-lubak na rin. Yan. Ganyan nangyayari pag mga ano lang, mga one lane lang ang ginagawa. Watak-watak na gilid. Pwede na yung gawin ano, no? World class EDSA. Talagang maganda yung pagkakagawa. Ayan.
Pureza Street naman tayo. Ayun. Hindi pa rin pala na gigiba to. So, ayan, hindi pa siya nagagawa. Ganito pa rin halos. Ito. Wala pa, hindi pa nag-uumpisa. Maintindihan kung gigibahin ba o aayusin, re-renovate. Ayun, nawala yung ano dito. Yung vendor. Ayun, nadadaanan na siya na maayos. Ayan, wala na eh. Merong ano dati dito, mga vendors. Ayan. Meron naman bike lane. Nasa ano na tayo, eastbound na. Pureza. Entrance. Tulad na to, nakalubog yung sidewalk. Mas mataas pa yung kalsada. Kawawa ang ano dito, pedestrian sa Pilipinas. Sinabi ni D O T uh, Secretary Vince Dizon, diba? Napaka ano na ano natin, car-centric ng mga kalsada natin. May nakita ko dito, ginigiba. Istasyon ng pulis. Ah, uh, tingnan natin. Ito, pag hindi ito nagiba, magiging ano na yan, barong-barong na. Ito, ginigiba yung istasyon ng ano dito, yung pulis. Hindi ko alam kung Pureza o Altura Station.
Dito rin, wala na yung mga nagtitinda. Marami dati dito. Ayan. Ay, nagbabaha pala dun. Sira pa yung drainage ng N L E X, S L E X Connector Road. Ayan, babaha. Eh, wala pa rin ginigiba dito. Maalis itong mga to. Pero meron na siyang demolition order. Ayan. Ayan, Altura Extension. Tutulog pa. Ayun. Dami ng mga basura dun. Kaya ayaw na ayaw ni ano, ni Yorme. Mga, mga magugulong lugar. Pasok tayo dito. Papuntang Teresa Street. Yun, ganito pa rin. Wala. Ayun. Dito yung, yung electric wires na kaya mong abutin. Yan. Hmm. Yan. Yan, tuloy natin dito. Yun. Dito yung mga kinibang mga bahay. Oh, ginawa na palang ano to, parkingan. Yung ilalim ng N L E X, S L E X. Yun natin. Nagiba na kaya yung Teresa Station? Ah, ah, hindi pa rin. Nandun pa rin mga kabayan. Hindi pa siya nagigiba lahat.
O, pag hindi na naman to na na-monitor ng Manila City, ako, babahayan na naman to ng mga ano, ng mga homeless. Baka magkaroon na naman ng mga barong-barong dito. Ayan. Hindi pa maayos dito sa ano, sa ilalim ng Connector Road. Ayan. Nandun pa rin yung mga debris. Ay, may mga ano na nga oh. Yung mga barong-barong na. Mga pumipwesto na. Ng mga homeless. Hmm. Hindi na naayos to. Ayan, Teresa Street na to. Ate. Yan. Dating P N R. Ayan. May bakod. Parang naging ano na dito eh. Naging bike trail na. Yan. Meron pa. Hindi pa talaga nagigiba. Tagal ng ganito nito. Uh, diba sabi ni Secretary Dizon, President Bongbong, pabilisin yung mga ano natin, infrastruktura. Pabilisin yung mga gawa. Yan pa yung natitira sa P N R, Teresa Station at Mesa Station. Tara, punta naman tayo doon sa Paco Santa Mesa Road. Palit tayo ng Teresa Street. Ito meron na rin bakod.
Yun. Yan. Pagkabila, mayroong bakod. Yan. Ang dami pang nagibang mga bahay dito. Sige. Doon ba ako nagdadaan dati? Yun. Ang laking lugar na nagawa. Napakaraming mga bahay ang nagiba dito. Hindi pa nga lang nahahakot yung mga, mga natibag. Ayan. Gabundok na itong mga to. Ayan. Dito ang gagawing P N R N S C R. Ayan. Kabila ng mga bakod. Ayan. Wala pang inuumpisahan. Wala pang mga poste. Ayan. Ayun dun may ginagawang mga cage bars. Ayan. Yung bakod. Ayan. Ayan. Dito yung dating riles ng tren. P N R. Hmm. Ayan. Ayan. Dito lang tayo. Ayun. Ayan. Lumiko na doon. Papunta ng Paco Santa Mesa Road. Ayun. Ayan. Hanggang doon pa yan, no? Yung gibaan. Malapit sa Paco Santa Mesa Road. Ano pa? Dami pa nilang hahakutin. Hmm. Nakabalik na tayo ng Teresa Street. Ayan.
Ito. Hindi pa nila naayos. Dami yung mga bahay na nagiba dyan. Ayun. Nasa ano na tayo? Valenzuela Street, papuntang Paco Santa Mesa Road. Ayan. Update natin dito. Nakita ko ng meron ng semento para sa ramp. Uh, babawasan tong gasoline station. Ayan, may daanan na. Ang dami mga nakapark. Ayun, meron na. May korte na ang off-ramp. Hmm, ito, nabawasan na. Yun. Ayun, meron na. Daming mga ano dito, panabong. Ayun. Nabubuo na rin. Um, ano na to? Barrier na itong pinoporma. Pero yung pinakakalsada, wala pa. Wala pang semento. Karoon din ng progress dito. Ayan. Ayan na.
Ano alam ko? Eh, tawid na lang.